Meron akong nabasang post dito sa Facebook about dito sa pwede bang mag-reband ng walang number 2. At meron din ako napanood sa TikTok na merong tanong na pwede bang mag-reband ng walang number 2. At ngayon, magre-react ako regarding this question at ang aking sagot ay based lang sa aking observation and sa aking own perception. And for sure, maraming mga kapwa ko hairdresser na naman ang magre-react, magde-disagree sa aking sasabihin. Well, depende na rin ito sa isang hairstylist. Ika nga, may kanya-kanya naman tayong diskarte sa bawat hairstylist or hairdresser. At bago tayo mag-proceed, ipakita ko muna sa inyo yung ating client's hair. Curly type ito, makapal ang kanyang hair strands at makapal din ang kanyang buhok. Rebonded pero matagal na yung last rebond niya, like 2 years na yung nakakalipas. So nasa dulo na yung kanyang rebonded parts, mga sis. After ma-prepare at ma-analyze yung buhok ng aming client, in-applyan ko na siya dyan ng rebonding cream number 1, focusing on applying rebonding cream number 1 sa kanyang new growth hair. So hindi namin sinabay yung kanyang past rebonded hair. Sa ganitong klase ng buhok, mga sis, gumamit ako dito ng traditional rebonding natin, yung merong number 1 at neutralizing cream, at ang ginamit ko na brand na pang rebond para dito sa type ng hair ng ating client ay itong U-Band from Alpha 8 Corporation. So, prinocess ko lang itong ating rebonding cream 1 sa buhok ng ating client hanggang sa mag-develop. Then, after ma-develop yung nauna nating in-applyan na rebonding cream 1 sa new growth hair niya, nag-reapplication ako at sinabay ko na or in-applyan ko na din yung past rebonded hair niya. After ma-process niyan, mga sis, pinabanlawan natin at blinow dry. So, ito na yung naging result ng buhok ng ating client. Then, nag-proceed kami sa hair ironing process at ito naman yung naging result after natin siyang ma-iron. At dahil ang ginamit nga natin dito na pang-reband is traditional rebonding, so after natin mag-iron ay mag-apply tayo ng ating letter B or neutralizing cream. Kapag traditional rebonding ang ginagamit ko, mga sis, hindi ako nag skip ng number 2 or neutralizing cream. Para sa akin, mga sis, napaka-importante itong neutralizing cream na i-apply natin after mag-hair iron. Ang neutralizing cream kasi ang mag-aayos after natin i-break yung bonds gamit ang rebonding cream 1 at ito rin ang magsisilbing sealer after natin mag-hair iron para maging permanently straight yung ating client's hair or yung ating na-reband. Kahit sa mga damage or bleach hair, mga sis, kapag gamit ko is traditional rebonding, talagang nag apply pa din ako ng neutralizing cream. Ewan ko lang ba, mga sis, no, I had a feeling kasi na kapag traditional rebonding ang ginagamit ko tapos hindi ako nag-apply ng neutralizing cream, parang may kulang kasi sa process. Charis. Or alam niyo yung feeling na parang magkaka-back job ka kapag hindi ka nag-apply ng neutralizing cream. Basta feeling ko lang yun, mga sis ha. Ewan ko lang sa iba. Charis. Kasi alam ko, merong mga ilang hairdresser po dyan na nagre-reband using traditional rebonding na nag skip sila ng number 2 or neutralizing cream or hindi na sila nag apply.
Pero hindi ko rin naman sila masisisi, mga sis, kasi sila naman ang gumagawa or diskarte nila yon. If nagwo-work naman sa kanila without applying neutralizing cream and using traditional rebonding, then go for it kasi nga at the end of the day, isa lang naman yung aim natin or goal natin, yung mapaganda at masatisfied yung ating mga client. At sa makabagong panahon kasi, mga sis, uso na rin ngayon ang 3-in-1 rebonding or yung mga pang-rebond na walang neutralizing. Kasi for me lang ha, mga sis, kung hindi na ako gagamit ng neutralizing cream, gagamit na lang ako ng 3-in-1 rebonding instead of traditional rebonding na merong letter B or neutralizing cream. Kasi bakit kapag gagamit ng traditional rebonding tapos i-skip mo yung number 2 or hindi mo naman i-apply yung neutralizing cream, anong sense nun? Well, sabi ko nga, nasa bawat hairstylist naman ito kung paano nila ito didiskartehan or gagawin sa ating mga client. Ang pinaka-importante is masatisfied yung ating mga kliyente. So, ikaw ngayon nanonood sa aking video, mga sis, tatanungin kita, ano ang gusto mong gawin? Gumamit ng traditional rebonding pero hindi mag-apply ng neutralizing cream or gagamit ng 3-in-1 rebonding na walang neutralizing cream?